Up everybody? Dito pa rin tayo sa spot kung saan tayo nagpalipas ng gabi. Kagabi. Yeah, as you can see, yan. Ito yung kinaroroonan pa rin natin. At dito na rin tayo nabutan na naubusan ng stocks and goods. So, kailangan natin mamili. Medyo tumututok na yung araw sa taas. Yeah, pero maganda naman. Maganda sa pakiramdam kasi alam mo na, iba pa rin talaga yung sinag ng araw sa balat, di ba? Kailangan natin mamili. Ang problema ko lang kung anong gagamitin namin sa sasakyan. Rig ba or magmumotor kami. Kasi nakita nyo naman yung daan dito kahapon papasok. Ang ganda. Motor rin siguro noon or pwede namang rig, pwede naman. Marami namang pwedeng option. May nakita din ako sa mapa na pamilihan dito sa bandang unahan. Siguro mga ilang kilometro mula rito sa amin. Hindi ganun kalayo, hindi rin ganun kalapit. Siguro si Kamangga, sama ko si Eman, tsaka si Roman, tsaka si Meng. Jo, meron akong tanong. Motor or rig? Kailangan natin mamili, wala na tayong stock.
Motor.
Motor. Kailangan natin bumili ng walong pirasong seven liters na tubig.
H three.
Hindi, boy, sabi mo, wala na eh. Okay, tubig ni Rod at saka ni Roman, apat na twenty liters, forty pieces na ice, mantika, karne, manok, mga et cetera, et cetera. Maliliit na bagay. What do you think?
I think cannot be.
Cannot be. Sama natin si Meng. Hi ka muna.
Hello.
Sakay.
Sakay?
Sakay na. Alis tayo. Mamimili tayo. Ba't di ka sumakay sa akin? Mali ang sinakyan mo.
Mali ba?
Dito.
Mali ba?
Diyan ka.
Hala.
Ano pala?
Ano gagawin ko dito?
Ano, marunong ka niyan, hindi?
Eh, hindi masyado.
Huh? Oh, go.
Na, yung huling drive na, natumba ako dun sa ano eh. Hala.
Tingnan natin. Go.
Hala, wala akong kasama.
Ha?
Wala akong kasama.
Wala kang kasama. Walang gustong sumama sa'yo.
Wala. Oh no, no, no. Ah!
Meng, pag tumumba ka, baka sasakyan natin, ha? Go.
Wait lang. Hala. Natakot, oy. Oh.
Go, Meng.
Ang liit naman ang daanan dito.
Meng.
Hala, nagabalik.
Iskinita ng ano yan, Meng? Milyones.
Wait lang.
Next to club ng side mirror. Akala mo talaga.
Pataas!
<laughs> Ano, Meng?
<laughs> Pataas!
Ha?
Pataas!
Anong pataas?
Ikaw na mag-drive. Sige, sama ka sa akin. Ikaw mag-drive.
Ano ako? Bahala ka dyan!
Let's go, let's go. Tara. Go, Meng. Di ka matututo, Meng, pag di mo sinubukan. Ito na yung pagkakataon mo. Bakanting daanan to.
Wait lang!
Mag-drive ka na noon, di ba?
Ang huling drive ko na tumba pa ako.
Wala ka na pagkantay angkas ngayon. Go! Ba't ang iwan, oh? Hindi raw kaya pero nang-iiwan, oh.
Hindi ko na ano. Wait lang, wait lang. Umikat, nanginginig ako, promise!
Ganda ng daan, oh. Pare, sarap. Presko.
Oh, ba't, ba't nagpapaa ka?
Wait, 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 wait. Hindi naman naman ka lalapit sa akin. Layo nga.
Ay, tama ka. Oo, oh, oh, di ba?
Paunahan tayo, ha?
Ay, pag nauna ka, may ice cream ka.
Game, one, two, three, and go!
Oh my God, katakot! Ayoko na! Ang bilis masyado! Ang bilis masyado!
<laughs> Sabi niya.
Meng! Nahuli ka na! Wala kang ice cream!
Pababa, pababa.
Go, Meng!
Wait lang, pababa. Inap ko na engine ko para hindi mapiga.
Ha?
Para hindi mapiga.
O, go na, baba. Diretso. Kaliwa ang preno, ha? Kaliwa.
Apa, apa.
Hoy, alalay!
Ala, ala! Hindi nga magpreno. Sabi ko na nga ba eh. Sabi ko na nga, pababa.
Alis na iligtas mo!
Sabi ko pababa.
Okay lang yan! Okay lang yan!
Ala.
Ah, baka mapiga mo, mapiga mo!
Ah.
Mapiga mo, patayin mo muna!
Naka-up na po.
Ha?
Hindi ako ng makina.
Naka-off na? Inop mo yung susi?
Apa.
O, go!
Ah! Kabigat.
Kaya mo yan!
Meng, lahat ng tao dumadaan sa pagbagsak.
Yes, bago sila makaahon.
Ang importante kung paano ka bumangon, Meng.
Kumintab na tuhod mo, hindi pa?
Wala po, tumalon na ako.
Ah, wala pa yan!
<laughs>
Wala pa.
Meng, break, break sa kaliwa. Yan ang sagarin mo. Yung kaliwa, kaliwa. Yan. Likod kasi yan. Alalay, alalay. Pitik-pitik mo ng harap pag hindi na kaya ng likod. Break, break sa kaliwa. Yan ang sagarin mo. Yung kaliwa, kaliwa. Yan. Likod kasi yan.
Okay, okay.
Alalay, alalay. Pitik-pitik mo ng harap pag hindi na kaya ng likod.
Ala, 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 ala. Pababa man to.
Sabay, sabay lang.
Wala pa tumingin sa takadaw!
Kung tinulak mo na lang to. Ang, uh, lakas, ay nasasabi ko, oh. Yun ang nag-skid-skid siya. Oo, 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 oo. Oo, oo, oo. Pabilis na pabilis. Ba't kaya pabilis na pabilis? Hindi na kag... Oh!
Pinakaba na naman si Meng. <laughs>
Yun, yun. Siyempre kailangan ko ito mag ano. Pa! Okay pa pa, okay pa.
Meng!
Pa. Katakot man ay.
So taguan namin si Meng. Sana hindi niya kami makabutan. Taguan namin si Meng. Nakita na namin yung paway.
Ay, yo. Makukuha ko rin to.
Para ano, magkaroon talaga si Ming ng focus sa pagdadrive niya.
Hindi siya makafocus sa pagdadrive.
O kasi pag may nakikita siya.
Makafocus siya sa paghahanap.
Oo.
Lumabas na, wala pa? Wala pa? <laughs> Alam mo ah, sabi ko kay Meng, tara, kuha na tayo.
Go, let's go, let's go. Kaya to, kaya.
Ayan. Dito, dito no? No? Dito, dito, dito. Tago yung motor, tago yung motor, tago yung motor. Kanan, kanan, kanan. Pasok mo sa kanan. Kumaliwa siya, kumaliwa. Ayan na siya. Ayan na siya, ayan na siya. Tago, tago, tago. Ayan na siya.
Ah. Karag-karag na yung ano.
Si Kamangga.
Huwag lang may bato ako mabunggo.
Nandito sila, nandito sila.
Dumiretso na. Dumiretso siya? Pasok ko sa loob, pasok ko sa loob. <laughs> Tara, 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 tara. Pasok sa loob, pasok sa loob. Dali, dali. Eman, Eman.
Ay! Sila, ba't sila? Ay, go.
Bilis! Mag-U-turn yun! U-turn yun! U-turn yun!
Mabilis pala yun! Bilis, bilis!
Bilis! Bilis! Aray! Huwag ka sa semplang! Dandan! Dandan!
Ah.
Dumaan na siya?
Di ba siya doon?
Saan kayo? Siga! Wait lang, saan, saan ako lumabas kanina? Wait. Saan kayo? Siga! Si Roman!
Sumisigaw, sumisigaw.
May narinig ako dun. Tumatawa-tawa. Oo. Yeah. Oh, wala na ako. Tago, kuya! Tago, kuya man! Bilisan mo! Bilisan mo! Kanan! Sa kanan! Kanan!
Ayan! Woo! Ikaw! Nakita ko na sila! Woo! Nakita ko na sila! Nakita ko! Nakita ko! Ikaw ay galing! Ha? Ikaw, takot-takot ka pa dyan, ha? Takot-takot ka pa, ha?
Ah!
Ikaw?
Bakit kasi nandyan, Joe?
Ikaw? Kayong dalawa ni Kay Roman, iniwan niyo ako. Takot-takot pa sila, guys.
Ay, ba't ka kasi nandyan? Bullshit ka! Hindi tayo sa sana makikita, tinan mo yung motor natin, oh! <laughs>
Paano kayo, naka, paano kayo nakapasok dito? Na, na, nabunggo kayo dito? So ayun, nakala na matataguan nila ako, pero hindi siya nagtagumpay.
Lakas ng pang-amoy mo eh.
Siyempre, ako pa.
Alright, o tara, tara. Tuloy na, tuloy.
Wala, ang ganda pala ito sa kalsada. Timo, chill lang oh. Oh, smooth oh. Smooth. Wala. Walang ano, walang tag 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 ganyan oh. Walang ganun. Walang tag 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 tag.
Wow! Magaling na talaga mag-drive!
Alright, so nandito na kami sa bandang pamilihan. Uh, may nakita na kami pamilihan dito. Pero mukhang mas marami ang bibili sa bandang unahan. Oh, hanap pa tayo ng mas malaki-laking tindahan kasi marami na dito pero parang maliliit yung mga tindahan nila.
Nauna sila niya kasi ano, nagtago na naman. <laughs> Kasi nag-check na yata sila kung may mga bukas na tindahan sa unahan.
Sugar trading. Ano? Yeah. Yes! Alright, nandito na kami sa pamilihan. Bibili na kami ng mga goods.
So, nandito na kami sa sibilisasyon na lugar. At marami na mga bilihan din dito. Tara! Hanapin natin sila Anya. Yung mga nauna, di namin makita.
Yan sila. <laughs> Lumampas ka na!
<laughs> Grabe kalayo.
Ay! Hindi dyan! Tara, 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 tara.
Meng! Ge, ge! Ge! <laughs> Lumagpas ka na, ito lang tayo. <laughs>
Tapos na kami mamalengke. <laughs> Magbili ng mga kailangan namin.
Uy.
Ngayon, sila Anya umalis muna saglit kasi nagsignal sila.
Kailangan mag-ano.
Paglabas namin, ito na ang kaganapan. Da-da-da-da!
Oh, kanino motor to?
Tinape na nga!
Yaman, sa akin to, ito yan.
Tinate na. Tibay na yan.
Ito yung nadrivean ko.
Oh, yan yung dadrivean mo.
Ay, wasak yan.
So, isa yung karga mo, Tuming.
Sa'yo lahat.
So, safe na to.
Safe na. Sana. Meng, sa'yo nakasalalay ang pagkain, ha?
Iba pa naman ang balance niyan pag may ano, karga ka.
Para kang may angkas niyan.
Oh yeah. Kaya?
Kaya.
So, nakaset up na kami. Yung ibang pagkain nilagay namin sa U-Box.
Pero, pero kayo mag-alala mag-alala.
Ito na lang yung naiwan sa labas. So, paalis na kami. Ah, ah, ah. Alright. Go! Tapos, andyan, andyan na siya? Dito lang? Tara po! Andyan siya? Lapit-lapit lang pala. Walking distance lang pala. Ayan siya, guys. Ayan. Kuya! Kuya!
Kuya ko.
May dalaw ka po.
Sure?
Iba yun. Umuulan na nga po. Umaambo na.
Paano to? Ligo?
Ligo, wala tayong magawa.
Grabe pangarga nyo. Ang galing. Ano to tumutulo?
Ay, kung...
Ice to?
Opo. Kung liligo tayo sa ulan, paano tong karton?
Makakarating kaya ang buhay yan?
Okay na kasi helded naman lahat yan.
Sige, sige, sige. Tira, tara, tara.
Itlog pa.
Bilis, bilis. Sa'yo akin.
May itlog pa.
Ito akin?
Opo.
Ikaw na lang, ikaw na. Yes.
Palit na lang kayo?
Mas mabuti. Okay.
Oh, mas mabuti. Gusto mo rin pala magpapalit eh.
Yun, so ako na lang muna.
Oh.
Baka di kayanin ni Meng.